Itong mga anak na to, iniiwan ako. Anak! Tignan mo naman ang picnic. Ang ganda. Summer na summer. Mm. thirty minutes to from Daejeon. Wow, 좋겠다. 알겠다. Anak! Itong mga at anak na to. Naku. Kayo nga sumunod kayo sa mga, sa in, ano nyo ha, sa mudra nyo ha. Wow! Nice place! Ooh.